Natatandaan nyo pa ba ang Weena Express? Nasubukan nyo na rin bang sumakay dito? Isang bus na bumabaybay sa kahabaan ng Davao hanggang Cotabato. Well, sa video na ito mga kadani, ating balikan ang kasaysayan ng Weena Express na ngayoy kilala na bilang Mindanao Star Bus Transport Incorporated. At bago tayo magsimula mga kadani, kung mahilig ka sa mga ganitong content ay pwedeng pakipindot naman yung subscribe button. Maraming salamat mga kadani. Noong taong 1980, itinaguyod ni Ginoong Bernardo Digoy Valdevieso ang isang makasaysayang kumpanya sa larangan ng pampublikong transportasyon sa Mindanao, ang Weena Express. Ito ang kauna-unahang bus service na nagdurugtong sa Davao City at Cotabato City, na sa panahong iyon ay itinuturing na hamon dahil sa layo at seguridad ng ruta. Sa paglawak ng operasyon, itinayo rin ng People's Transport Corporation, isang sister company na tumutugon sa parehong pangangailangan sa rehiyon. Sa loob ng mga dekada, naging isa sa mga pinakakinikilalang transport company sa Timog Mindanao ang Weena Express. Ngunit dumaan sa matinding pagsubok ang kumpanya. Noong 2001, pansamantalang sinuspinde ang kanilang prangkisa matapos ang isang trahedyang aksidente na ikinasawi ng 32 katao. Hindi pa man nakababangon, sinundan ito ng sunod-sunod na pambobomba mula 2002 hanggang 2008, mga pag-atakeng may kinalaman sa extortion. Dahil dito, labis na naapektuhan ang operasyon at pananalapi ng kumpanya. Noong 2007, ipinahayag na ni Ginoong Valdevieso ang kanyang kagustuhang ibenta ang Weena Express, dala ng matinding pagkalugi at panganib na kinakaharap ng kumpanya at ng mga pasahero nito. Pagkaraan ng ilang taong pakikipagbuno sa hamon ng operasyon, opisyal na naibenta ang Weena Express at People's Transport Corporation sa Bachelor Express Incorporated noong January 7, 2015. Ang Bachelor Express ay bahagi ng Yanson Group of Bus Companies, ang pinakamalaking bus conglomerate sa buong Pilipinas. Sa kalagitnaan ng taong 2015, isinilang ang bagong pangalan at imahe ng dating Weena Express. Ito ay nirebrand bilang Mindanao Star Bus Transport Incorporated. Noong Hunyo ng taong iyon, inilunsad ang unang refurbished unit bilang bahagi ng panibagong yugto ng serbisyo. Di nagtagal, humiwalay ito bilang sariling subsidiary mula sa Bachelor Express at opisyal na naging independent entity sa ilalim pa rin ng Yanson Group. Mula sa dating garahe ng Bachelor sa Davao, inilipat ang kanilang base at opisina sa lumang terminal ng Weena Express sa Maa Road. Sa ilalim ng pangalang Mindanao Star, patuloy nitong pinagyayaman ang kasaysayang iniwan ng Weena Express, mas pinalawak, mas pinalakas. Noong October 2015, nakuha nito ang Holiday Bus na may rutang Davao General Santos at noong April 2018, binili rin ng Island City Express na nagseserbisyo mula Davao patungong Island Garden City of Samal. Noong August 2019, naging bahagi rin ng Mindanao Star ng Peak Hours Augmentation Bus Service ng lungsod ng Davao na tumutugon sa kakulangan ng pampublikong sasakyan sa mga rutang Toril, Catalunan Grande, at Cabantian. Mula sa simpleng pangarap ni Ginoong Valdevieso noong 1980 na pag-ugnayin ng Davao at Cotabato, lumago ang isang kumpanya na kahit dumaan sa malalaking pagsubok, ay muling bumangon sa bagong anyo. Ang Mindanao Star ay patunay na sa likod ng bawat pagkalugmok, may bagong simula, at sa bawat biyahe, may kwento ng katatagan at pag-asa.
Una, ang pangunahing base ng Mindanao Star ay matatagpuan sa Bugak Mai Road, Davao City. Kilala ito bilang Base 15, ang central hub ng kanilang operasyon, maintenance, at dispatch ng mga sasakyan. Mula rito, ang mga bus ay karaniwang umaalis sa Davao City Overland Transport Terminal na nasa Ecoland Talomo, Davao City. Ang terminal na ito ang pangunahing sakayan patungong mga destinasyong gaya ng General Santos, Cotabato City, Koronadal, Kidapawan, Marawi, at iba pang bahagi ng rehiyon. Pangalawa, ang isa pang mahalagang terminal ng Mindanao Star ay matatagpuan sa Don Rufino Alonzo Avenue, Cotabato City. Bahagi rin ito ng 15 ng Yanson Group. Dito matatagpuan ang mga biyahe mula Cotabato patungong Davao City, dumaraan sa mga pangunahing lungsod at bayan gaya ng Kabacan, Matalam, Kidapawan, at Digos. Sa terminal na ito, binibigyang serbisyo ang mga pasahero mula Maguindanao, North Cotabato, at Karatig Probinsya. Pangatlo, ginagamit ng Mindanao Star ang Bulaong Terminal sa General Santos City. Isa ito sa mga pangunahing terminal sa lungsod na nagsisilbing sakayan at baba ng mga bus papuntang Davao at iba pang ruta sa Soccsksargen. Matapos nakuha ng Mindanao Star ang Holiday Bus noong 2015, isinama sa operasyon ang rutang Davao General Santos, kaya't naging regular na bahagi ng serbisyo ang terminal na ito. Panghuli, may mga smaller terminals o pick-up points sa ilang bayan at lungsod na bahagi ng kanilang regular na biyahe, gaya ng Kidapawan, Koronadal, Marawi, at mga PUV terminal sa lalawigan. Ang mga terminal na ito ay mahalaga para sa mga pasaherong nasa intercity routes na kailangang sumakay o bumaba sa gitna ng biyahe. Ang Mindanao Star ay may humigit kumulang 100 operational bus units. Ito ay binubuo mula sa mga kilalang brand gaya ng Hino Motors, Golden Dragon, Nissan Diesel, Daewoo, King Long, at Yutong. Ang kasalukuyang namumuno sa Mindanao Star Bus Transport Incorporated ay si Leo Rey V. Yanson. Siya ang chairman at president ng kumpanya. Muli siyang naitalaga sa posisyon noong January 2025. Kasama niya sa pamunuan ng kanyang ina na si Olivia V. Yanson bilang corporate secretary at treasurer. Ang Mindanao Star ay bahagi ng Yanson Group of Bus Companies, isa sa pinakamalaking bus company sa Pilipinas. Patuloy nilang layunin na maghatid ng ligtas, maayos, at abot-kayang biyahe sa mga pasahero sa Mindanao. Mula sa isang simpleng pangarap na pagdugtungin ng Davao at Cotabato, nakasakay tayo sa kwento ng pagsisikap, pagsubok, at tagumpay. Ang Mindanao Star ay hindi lang basta bus company, isa itong simbolo ng katatagan at pagbangon. At hanggang ngayon, patuloy itong naglilingkod, nagsusulong ng koneksyon at pag-asa sa bawat biyahe. At yan mga kadani ang kwento ng Weena Express at Mindanao Star. Kayo mga kadani, anong bus ang madalas niyong sakyan kapag umuuwi kayo ng probinsya? Nasubukan nyo na din bang sumakay sa Weena Express at Mindanao Star? Pakishare naman ang naging karanasan nyo. Hanggang dito muna ang ating video kadani, at kita-kits tayo sa next video.